Gewang-gewang ko. Taga saan kayo? Kaninong motor po ba yan? Kasi meron nagturo sa akin sa inyo eh. Ganun ka nga? Ganun ka? Sige, lakasan mo. O, ikaw nga yun. Kumakain kami, parang gumanong ka nun eh. Pakita ko sa ito. Kilala mo to? Ayun oh. Yan, pagilid lang po dyan, pagilid. Pakigilid lang po.
Ano po yan, sir?
Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Ano po? Doon lang po. Sa San Jose Matulid, sir.
Sa?
San Jose Matulid, Mexico, sir.
Kaninong motor po ba yan?
Ito po.
Ah,
Sa akin po. Binili.
motor niya?
Opo.
Eh, may papakita ko sa inyo kasi meron nagturo sa akin sa inyo eh. Para baka makilala mo lang ha. Alam ha. Ganun ka nga. Ganun ka. Sige, lakasan mo. O, ikaw nga yun.
Sino, sir?
Ikaw yung bumato eh, nung madilim. Hindi ba ikaw yon?
Hindi, sir. Di po ako nagganon, sir. Di po ako nagbabato ng tao.
Yung kumakain kami, parang gumanong ka nun eh.
Hindi po, sir.
Hindi ba ikaw? Ikaw ulitin mo, ganun ka.
Promise.
Ganon. Ibuka mo yung lima. Yan, sige, lakas mo. O parang ikaw kasi yung posisyon ng katawan mo, parang...
Sir, hindi po. Hindi po talaga.
Ha? Sigurado ka?
Babatuhin ko po yung pulis. Kayo naman po.
Kasi nung kumakain kami nun, natamaan kami nung ano eh. Binato kami ng tinapay.
Hindi po, sir. Malayo, malayo pong gagawin ko yun, sir.
Binato kami tinapay, walang palaman eh.
Hindi po ako ganun tao, sir.
Dapat pag binabato mo ng tinapay, lagyan mo palaman sa susunod para madali, kakainin na lang ha. Pakita ko sa ito. Kilala mo to?
Sir.
Ayun oh. O, tamo, ikaw ba to?
Oo, sir.
Pero ikaw to.
Opo.
O, eh, tamo, sa tagal na litrato namin sa'yo. Black and white no, tagal na.
Hindi ako, sir. Hindi ko naman po gagawin sa pulis yun.
Hindi ikaw.
No.
Sigurado ka?
Opo. Naku po. Tatlo po yung anak ko.
Namumukhaan kasi yung ano mo eh.
Tatlo po yung anak ko, sir. Paano kung...
Ah, tatlo. Lamang ka sa akin ng isa, ako dalawa.
Babae. Babae po lahat sila.
Babae? Paano mo nagawa yun? Puro babae lang.
<laughs> Wala po lalaki. Di po matsambahan, sir.
Hindi matsamban. Ano yung ilang taon yung pinakabata mo?
Ano po? 10 years old po.
Kasi gumanon yun eh. Baka kaliwa ginamit mong kamay. Subukan mo yung kaliwa.
Kaliwa, sir.
Oo. Parang yun yung, ano yung katawan mo kasi.
Hindi po ako magbabato ng pulis, sir.
Madilim kasi kaya hindi masyadong kita eh.
<laughs>
Yan yung suot mo nung gabi, di ba? Kagabi. Nasaan ka ba nung isang gabi?
Kagabi, sir. Nasa bahay po ako, sir. Natutulog lang po ako.
Nung gabi?
Kasi namalike po ako ng 3 a.m. eh.
May lisensya ka naman.
Opo, meron po.
Patingin ko.
Ito, sir.
Hindi ba ito yung gamit mo nung bumato ka nun?
Ay! Wala nga po akong ano, yung pang helmet eh. Kaya nga po yan lang yung helmet ko, sir.
O kaya nga, ibig sabihin, ito ngayon, nakita ko kasi to kahit maitim yan, nakita ko kahit sa dilim eh.
Pero wala po talaga akong helmet.
Madalas ka bang bumabato na?
Magbabato ng pulis, sir. Hindi po.
Grado ka ah.
Hindi po. Hindi po. Hindi ko po ginawa yan, sir.
Ano trabaho mo na ngayon?
Technician.
Ano trabaho mo ngayon?
Wala na. Pinaresign po kasi ako ni Mrs.
Anong diskarte mo?
para kami yung nagsusupply ng lunch nila dito sa...
So ano diskarte mo na ngayon sa kalsada?
Wala, sir. Yan lang. Ako magluluto.
Ah, edi yun na nga yung diskarte mo.
Kaya pinaresign po ako.
<laughs> Hindi, ganito ah, kasi namukha ko yung helmet mo, okay? So, pinara kita para palitan ko na tong helmet mo, ha?
Opo.
So, yun na po ito.
Wah!
<laughs> Halika. Ate, lisensya mo, di ka kailangan yan. <laughs> Halika dito. Halika.
Eh,
Ito, kalagyan natin yung helmet mo. Ito na ngayon magiging bagong helmet mo, brother. <laughs>
sir, di ko expect na makaka-helmet ako bago, sir. Ah, naku, tuwa yun. Naalala ko yung ICC dito, sir. Kala ko kayo, dahil walang ICC siya.
Oh. Oh, ngayon, meron ka ng ICC.
Hinuli niya. Oo nga, sir.
<laughs>
Natabunan kasi ito, sir, sa ano eh.
Tingnan mo nga. <laughs>
Ang ganda, sir. Promise. Maraming salamat po.
Suot mo, suot mo. Aw. Huwag mo na gagamitin tong isa, ha. Oo, huwag mo na gamitin. Huwag mo panghinayangan, ha. Sige.
Nagka-helmet na ako bago. Kala ko hinuli ako ni sir.
Patingin, patingin. Ito, ito, ganito yan. Ayan, tingnan mo ngayon.
Sir.
Yun, oh. Ah. Ah, bagay na bagay.
Nag-iipon nga si Mrs., sir, para makabili ako ng bagong helmet.
Oh, ayan na, sir. Di ka na mag-iipon. Oh, alisin mo na to, sir. <laughs> Nagustuhan mo? Oh, ayan, oh.
Thank you, Lord. Thank you.
Napakainam. Ah, sakto. Parang sinukat, sir. Parang sinukat. Alisin natin itong ano, sticker muna. Harap ka sa akin, harap. Pero hindi ko yung bumato, ha.
Hindi, sir. Hindi ko po gagawin yun.
<laughs> Ay, ay, ito, alisin pa natin. May sticker pa sa naan. Yun, oh. Oh, sa gilid, sa gilid. Ayan, ito, ito, ito. Taas mo lang to. Ayun.
Yun.
Oh. Patingin.
Fit na fit, sir.
Bagay na bagay. Para ka ng racer.
Oo nga, sir.
<laughs> <laughs> Anong pangalan mo, sir?
Hendrix Vergara, sir.
Ah, Sir Hendrix. Ikaw po yung nabless si Karonda ng bagong <laughs> Evo helmet.
Maraming pong salamat. Thank you po sa helmet.
Sige, sige, sige. God bless, ha, God bless. Oh, ayan na si sir. Pero hindi kayo bumato, ha.
Oh, <laughs> hindi po.
<laughs> Biro lang, biro lang po. <laughs> Sige po.
Sir, maraming po salamat dito.
Bye-bye, bye-bye.
Thank you, sir.
Sige, sige.
Nice Lord, thank you.
<laughs> Ah, sticker.
Yun.
Sir, ah.
Thank you po. God bless po.
<laughs> God bless. Ah, tuwan-tuwa, sir.
Sir, thank you po. Thank you, sir.
Kala mo ikaw yung hinuli.
Nako!
<laughs>
Po. Maraming salamat, sir.
Welcome, welcome. Oh, ayusin mo na yung trabaho mo, ah.
Po ako ng mga kaibigan. Babaunin ng mga bata to, sir.
Ah, trabaho lang tayo araw-araw, okay?
Opo.
God bless, God bless.
Marami po salamat, sir.
Sige, ingat, ingat.
Marami po sana kayo mabigyan ng helmet.
<laughs> Sige, bye-bye.
Thank you po. Thank you.
Ah, sige po, bye-bye.
Thank you po.
Yun, oh. Yan ang mga tao nga may kalidad. Bye-bye.
Thank you, sir.
<laughs> Kuya, tuwan-tuwa. Si boss, akala niya siya yung bumato eh. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa atin lahat. Peace out.